So, ayan guys, mag-prepare na tayo ng ating lulutuin, guys. So, ayan, mayroon ako ditong napitas na mga gulay. So, ayan, itong talbos ng kamote, eggplant, saka talbos ng bago, at sigarilyas. Mayroon ako ditong bangos. So, ito ang mga rekado, guys. Yung sibuyas, luya, pang-alis lansa, at saka kamatis, siling green, at ang ating pang-asim. So, ayan, magsisinigang tayo ng isda ngayon. Ayan. Atin muna guys, himay-himayin itong ating gulay. So, ayan, talbos ng kamote guys. Dahil wala akong tanim na kangkong dito sa bukid. So, ito talbos ng kamote. Ano, wala kaming kangkong. So, ayan, goods na yan guys. Kung ano lang ang mayroon dito guys na ano sa aking garden, yun lang ang isasahog ko na gulay. Gusto ko kasi guys, pag akong kakain ay laging may gulay. So, ayan. Tayo namitas at ito isasahog natin sa ating sinigang na bangus. Tsaka isang eggplant. Ayan. Halu-haluin natin. Ito na nga guys, tayo na mag-umpisa magluto. So ayan, lagyan na natin ng sabaw itong ating sinigang na isdang bangus. So ayan, pagsabay-sabayin na lang natin itong mga rekado, yung luya, sibuyas, kamatis at itong siling green. So ayan, binalik ko guys yung sili para kumatas talaga yung anghang niya. Kasi yung aking partner ay gusto niyang maanghang yung sabaw. So ayan guys, pakuluan muna natin hanggang lumabas yung kumatas, lumabas yung katas ng ating mga rekado. So ayan, takpan natin para mas mabilis kumulo. So ayan, kumulo na siya guys. So ilagay na natin itong sigarilyas. Sabay na natin yung eggplant.
Lagyan na natin ng asin. Lagyan natin ng kaunting granules. Takpan natin ulit, guys. At ilagay na rin natin, guys, yung isdang bangus. Ayan. At isabay na rin natin ang ibang gulay, ang talbos ng kamote at ang talbos ng bago. Ang daming gulay, guys. Yan ay favorite ko, ay gulay. At lagyan na natin ng pang-asim, guys, ang sinigang sa sampalok. Ating tikman, guys. Dagdagan natin ng ano, guys, ng patis. Medyo matabang. Ayan. Goods na yan, guys. Luto na ang sinigang na bangus. So, ayan, simpleng ulam sa bukid. Thank you for watching, guys. Huwag kalilimutan, paki-follow para follow and share para lahat ng mga ganap sa probinsya ay iyong masusubaybayan. So, ayan ang buhay probinsya at buhay bukid. Bye and God bless. Mag-iingat tayo lagi. Yummy, yummy. Tama lang ang timpla, guys.